Kuya Brent! Kuya Brent!
Oh, ano yan?
Balita ko raw magaling ka magyoyo.
Pero ba?
Oo.
Gagag sabi nun ah.
Paturo naman po kasi nung last competition talo ako eh.
<laughs> Sa competition talo ka? Ano ba yan?
Oo.
Stupid boy!
Ay, eh, kaya ah, ano po, Star Bright.
Ano ba kasi gamit mo? Baka basura gamit mo. Starbright ang putya. Buraot yun.
Eh, turuan niyo po nga ako ng tricks.
Dapat tricks. To, to. To, tawag dito ay gago sleep.
Sinusunod na video.
Yan, tawag dito.
<laughs> Ano, gago sleep?
Oh, tawag doon, bind.
<laughs>
Ako ba mag-bind?
Kuya Brent, marunong ka ba mag B G Plus?
B G Plus. Ako nag-imbento nun eh.
O, turuan mo kami.
Una. Tuhan mo to. Kailangan yoyo, malamang. Tapos, bato ka. Yan, minsan aangat yan eh. Gago gumawa na ito eh.
<laughs>
Yan, dadalhin mo sa pagitan ng ano, ng binti mo habang naikot siya. Tapos kakapitan mo siya.
Kuya Brent, Kuya Brent,
Ano yan?
may hubs ba yan?
Oh, meron. Hindi mo na nakikita.
Sige nga, Kuya Brent, ano, demo nga, paano yung mag, ano, paano mag,
This is...
Hubs?
oo, oh, mag-throw dyan ng gamit hubs.
Oh. Oh, gusto ko kasi ma- ano, matutunan yung para gumawa si Ryuko Suzuki ba yung mga tricks niya.
Ay, eh, yun, ako nagturo dun eh.
Ay,
Pero nung tinuro ko, wala siyang, walang, wala siyang napala. Yan tuloy, nag-third siya nung two thousand eleven. Di siya, di siya sumali.
ha? Ano po ba?
Oo. Kaya yun eh. Di niya ginawa ang tinuturo ko. Ayan, salo.
Brent, may iba ka ba bang yoyo, Kuya Brent?
Ay, oo, meron. Ito, tawag dito. Tawag dito, yung blue na ewan. Yan. Tibay to eh. Ay, ganun, ganunin mo yan. Ay, hindi ba sisira yan, oh. Oh, oh.
Matay! Matama dyan!
<laughs> Ay, baka matama mo kami naman, Kuya, Kuya, Kuya Brent.
Iwasan nyo, ano ba? Problema ba yun? Ay, matatamaan kayo, iwasan nyo.
Matama kami dyan, Kuya Brent.
Ay! Tan, tan, okay.
Ang sakit na kina.
Tan. Ay, sorry, sorry.